Magandang magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Tayo na pong magkape't pandasal. Patuloy pa rin po tayong pinapaalalahanan na mag-ingat sa Influenza A o H1N1 virus. Huwag daw kalimutang maghugas ng kamay, takpan ng bibig kapag bumabahing, at kung nasa mataong lugar ay magsuot ng face mask. At huwag din po natin kalimutang kumain ng masustansyang pagkain. Mga kaibigan, nag-iingat po tayo dahil ayaw nating mapahamak. Hindi lamang ang ating mga sarili. Siyempre, ayaw din nating makapahamak ng iba. Naku, alam ba ninyong may mga virus pong mas matindi dahil nakakasira ng pagkatao at higit sa lahat ng kaluluwa? Narinig niyo na ba ang inggit virus? Nako, matindi pong makapahamak yan. Ganon din po ang chismis virus na napakabilis kumalat at makasira ng kapwa. Mga kapamilya, makakaiwas po tayo sa ganitong klase ng mga virus ng kaluluwa kung lagi tayong nakikinig sa advice ng ating dakilang manggagamot, si Jesus. Ang kanyang salita ay pagkaing nakagagaling sa lahat at ang pagsunod sa kanya ang magpapalusog sa ating mga kaluluwa. Kaya nga po, huwag ninyong kalimutang kumonsulta sa kanya ngayon. Manalangin po tayo. Panginoon, tulungan mo po kaming makasunod sa iyong salita upang hindi namin maipahamak ang aming kaluluwa at ang kaluluwa ng iba. Amen.